Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ng Presidential Communications Office o PCO ang pagsusulong ng mas pinaigting na kampanya para sa media at information literacy. Ito'y para na rin anila matiyak na magiging mga responsableng digital citizen ang mga kabataan sa bansa. Binigyan din mismo ni PCO Secretary Cheloy Garafil ang kahalagahan nito para mahubog ang mga kabataan sa aspeto ng digital literacy. Makatutulong din aniya ito sa paglaban sa fake news na magpapanatili aniya ng ligtas at nagkakaisang lipunan. Samantala, ikinasa ng PCO ang MIL Campaign Summit kasabay ng paggunita sa Communications Month, anibersaryo ng PCO at Global Media and Information Literacy Week ng UNESCO. Nakahanda na ang Philippine Ports Authority sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong papalapit na barangay at sangguniang kabataan elections at Undas. Nagpatupad ang PPA ng no-leave policy simula kahapon para matugunan ang mabigat na volume ng mga biyahero sa pantalan. Epektibo ang naturang polisiya hanggang Nobyembre 8. Ayon kay PPA General Manager Jay Santiago, responsibilidad ng ahensya na tiyaking ligtas at kumbinyente ang paglalakbay ng mga pasahero ngayong long weekend. Samantala, higit 1.4 milyon na pasahero ang inaasahang babiyahe simula bukas hanggang Nobyembre 5. Paalala pa ng PPA, planuhin ng maaga ang mga biyahe at tumawag sa mga shipping line para maiwasan ang mga aberya sa schedule. Sinimulan na ang paglilinis sa nasunog na Manila Central Post Office Building sa tulong ng mga bombero ng Binondo Fire Volunteers. Gumamit ang volunteers ng high water pressure fire hose para malinis ang makasaysayang gusali. Kinasa naman ng Philippine Postal Corporation ang inisyal na hakbang para mapanumbalik ang kaayusan ng naturang building. Ang Interagency Task Force for Cultural Heritage tumutulong na rin sa pagsusuri para sa preservation nito. Anila kumonsulta sila sa isang conservation architect para tukuyin ang mga naisalbang gamit sa gusali na may historical value. Samantala, nais naman ng Department of Tourism na i-develop ang gusali bilang bahagi ng cultural circuit sa Maynila. Una nang kinilala ng National Museum of the Philippines ang naturang gusali bilang mahalagang cultural property ng Pilipinas.
9 na taon matapos manalo sa Lotto 6/42, matatanggap na rin ng isang maswerteng mananaya ang higit 12 milyong pisong premyo alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema. Ito'y kasunod ng desisyon ng Supreme Court na katigan ang apela ni Antonio Mendoza na tumaya sa loto noong October 2, 2014. Giit ni Mendoza, tatlong beses siyang tumaya sa isang lotto outlet sa Batangas na napag-alaman nilang winning number para sa araw na iyon. Gayunman, matapos matiyak na panalo ang tinayaang numero, napag-alaman niyang nalukot na ng kanyang apo ang tiket. Para maisalba ito, naisipan nilang plantsahin ng tiket sa isang tela pero nabura lang ang mga nakaimprentang numero at nasunog ang bahagi ng papel. Agad na pinuntahan ni Mendoza ang main office ng PCSO sa Mandaluyong City para ipaliwanag ang pangyayari noong taong iyon. Pero dahil hindi matiyak ng PCSO kung tama ba ang mga numerong tinayaan ni Mendoza, hindi agad naibigay ang kanyang premyo. Alinsunod sa desisyon ng SC, makukuha na ni Mendoza ang winning prize bukod pa ang 6% legal interest mula sa PCSO kada taon mula pagbaba ng desisyon sakaling matagalan ang pagbibigay ng naturang premyo. Pero pagtitiyak ni PCSO General Manager Mel Robles, mamadaliin nila ang pagproseso ng mga dokumento para makuha ni Mendoza ang premyong 12,391,600 pesos. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 60 days na lang, Pasko na! Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.